Sa aming mga ulat ngayong gabi,
Ang mga kaso ng carnapping at carjacking sa bansa.
Sana hindi niyo na pinatay. Tsaka sana hindi na ganun kasakit. Hanggang ngayon hindi ko maisip kung paano niya nagawa yun eh.
Wala akong kinalaman sa mga aligasyon.
At ang bagong liderato ng COMELEC, si Attorney Sixto Brillantes Jr.
Paano ako mako-compromise when everybody has been more or less had some connections with everybody and almost all the politicians in this country?
Naging fixer din daw po kayo.
Yun ang pinakamasakit na allegation.
Tutukan na mas malawak na paglalantad ng mga issue at balita dito sa Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.
Sa tala ng Philippine National Police, 32 kaso na ng carnapping ang naitatala sa unang buwan pa lang ng taon. Sapat nga ba ang ginagawa ng mga otoridad para puksain ang carnapping sa bansa? Bawat araw, dalawang sasakyan ang naiulat na nakakarnap. Pero ngayon, hindi lang kotse kundi pati buhay tinatangay ng mga walang takot na kriminal. Ang pinakabagong biktima ng krimeng ito, ang car dealers na sina Venzon Evangelista, Emerson Lozano at kasamahang Hernani Sensil. Sa magkaiwalay na insidente ng test drive mula sa mga nagpakilalang buyer umano sa mga sasakyang kanilang ibinebenta, hindi na sila nakabalik pa sa kani-kanilang mga tahanan. Magkakaiwalay na natagpuan ng kanilang mga bangkay. Lahat sila, sunog ang mga bangkay.
Yun ang hiningi kong ano, mabuo ang pamilya natin, pero ikaw nawala ka. Kaya kulang. Napakasakit.
Sobra yung ginawa niyo. Sobrang karumal-dumal na. Nagtatrabaho ng marangal. Sana kung kotse lang ang gusto niyo, kinuha niyo na lang. Sana hindi niyo na pinatay. Tsaka sana hindi na ganun kasakit. Hanggang ngayon hindi ko maisip kung paano niya nagawa yun eh. Ang sakit-sakit.
Ang sinasabing leader at founder ng kilabot na Dominguez Carnapping Group na sangkot umano sa carnapping at iba pang krimen sa Luzon. Nung una ay naging mailap. Ngunit nung linggo ay sumuko sa Bulacan si Raymond Dominguez. Pero mariing itinanggi ang lahat ng paratang sa kanya.
Hindi naman ako nagtatago. Nandyan lang din po ako. Wala akong kinalaman sa mga aligasyon.
Kasalukuyan siyang nakakulong ngayon sa Kampo Crame. Kabilang ang mga kasong ito sa naitalang 32 kaso ng carnapping sa unang buwan pa lang ng taon. Isang taon na nakakaraan, hindi akalain ni Ricardo, hindi niya tunay na pangalan, na sa simpleng pagpapakarwash, matatangay ang kanyang sasakyan.
Umupo na ako dun sa parang waiting area. Wala pang 30 seconds, wala pang 1 minute. May dumadating ng hindi ko kilala. May dalang baril. At nakatutok na sa akin.
Bukod sa kotse, kasamang natangay din ang kanyang wallet, laptop at cellphone.
Magpapakarwash lang ako. Di ba? Well, hindi naman, hindi ko, at saka village namin yun eh. Parang napakalayo sa isipan ko na mangyayari.
Ganito rin ang sinapit ni Leonard, hindi rin niya tunay na pangalan. Nobyembre nung nakaraang taon, sa mismong harapan ng kanyang tindahan, tinutukan at inagawan siya ng sasakyan.
Bigla na lang may sumulpot na dalawang tao. Sabi ko, ano gagawin niyo dyan? Nakatutok na sa akin yung baril. Sabi niya sa akin ganun, huwag kang makikialam. Tapos sabay harurot na sila ng takbo.
Ayon sa Highway Patrol Group o HPG, ang itinalagang sangay ng PNP na tumututok sa mga kaso ng carnapping at highway robbery sa bansa. Karaniwan ng modus ng mga carnapper ang naranasan ni Ricardo at Leonard.
Ang forcibly taken, ang mga modus na ginagawa nito specifically, yung kung minsan nakaparada yung sasakyan, nag-aabang yung driver, na minsan nagbabasa, naabangan yung boss ng driver, gano'n. Bigla may lalapit, tututukan, no? Bubuksan, tututukan, pababain yung driver, itatakbo.
Hindi pa man nakaka-recover mula sa naunang insidente, ang karanasan sa carnap ni Leonard noong Nobyembre ng nakaraang taon, hindi pa pala ang huli ang nakaparada niyang sasakyang gamit sa negosyo na carnap rin ngayong buwan.
May mag-aano dyan, lagi ako nakasilip sa bintana, nakatakip yung bintana namin. Tuwing may maririnig ako magpa-park dyan, sumisilip ako sa bintana. Hindi kami basta-basta. Tsaka dito sa bahay namin ngayon, tuwing ano, hindi kami basta-basta na bubukas ng pinto.
Giit naman ng PNP, pababa ng bilang ng mga naitatalang kaso ng carnapping.
Kung titingnan natin yung trend, no, pababa naman yon. For the last 10 years, from 2000 up to 2009, pero noong 2010, bumaba ito ng naka-register kami ng 1,900, which is about 18% lower. Tapos, bumaba lalo ng 1,700 during the end of December. No?
Pero hindi umano natatapos sa bilang ng insidente ng carnapping ang problema.
We can make a certain statistics look good. Still, hindi pa rin natin nagagawa ang ating trabaho. Sabi natin, for the last decade, bumaba. But ano ang gusto kong malaman ngayon, ano ang rate of conviction?
Sa tala ng HPG noong 2010, sa halos 2,000 naiulat na kaso ng carnapping, hindi pa aabot sa 40 ang naisampa sa korte. At tila tumirik na ang andar ng sistema ng hustisya dahil sa mga kasong ito, halos 30 lamang ang naaresto. Ang mga bilang na ito malayo sa datos noong 2009. 3 taon ng miyembro ng isang carnapping group si Nognog, hindi niya tunay na pangalan.
Sasanggiin lang namin yung kotse. Pero dalawang getaway yung dala namin. Bali, apat kami. Apat kami katao. Sasanggiin namin yung kotse. Kapag bumaba yung driver, yung isang kasamahan ko tutukan agad yung driver ng baril. Sa ako naman, habang tinututukan yung kinukuha ko na rin yung cellphone para hindi siya makakontak sa mga pulis. Tapos papasukin ng isang kasamahan ko para mabilis mapatakbo. Yung dalawang getaway, doon na kami sasakay. Bali yung isang kasamahan ko, papatakbuhin na yung sasakyan.
Dagdag pa ni Nognog, malabo daw silang makulong dahil ang pagnanakaw nila ng sasakyan may proteksyon sa ilang kinaukulan.
Meron din sa amin ng mga pulis. Kasi sila ang sinatitimbre kung may ganyan, ganito, may ganyan pulis sa ano, huwag kayong dadaan dyan. Ganyan.
Hindi naman itinatanggi ng HPG ang pagkakasangkot ng ilang pulis sa mga sindikatong ito.
We do not discount that possibility, no, na meron talagang mga tiwaling mga pulis din na posibleng sangkot sila sa mga ganitong crimes, not only carnapping, no? And siguro, hindi naman dapat gamitin parang gauge yun para na yung buong organizations na dadamay, no? Yung lahat ng konti lang sa out of 140,000 policemen ng PNP, ilan lang yung mga involved na mga ganon.
Ilang grupo na rin ang natiklo umano ng kapulisan. Nariyan ang Bundol Gang, namatay na ang umano'y leader ng grupo.
Natiklo na rin ang umano'y leader ng Bonifacio Carnapping Group na nag-ooperate sa Metro Manila at Central Luzon. Naaresto na rin ang ilang miyembro ng ONAD at Gaza Carnapping Hijacking Group na nambibiktima ng mga cargo truck sa Metro Manila at Central Luzon. Pero sa gitna ng kaliwat kanang hulihan, isang realidad ang kailangang harapin ng kapulisan. Na kung may mahuli man kasi silang carnapper, makakalabas din ito kapag nagpiyansa.
Syndicated crimes of carnapping, yun ang trabaho nila. Kumita ng kumita, though illegal. Kaya meron silang pangbayad sa mga tao nilang nahuhuli. May pang-bail. Yeah.
Sa ilalim ng Republic Act 6539 o Anti-Carnapping Act of 1972, maaaring makapagpiyansa sa halagang 100,000 piso hanggang 180,000 piso ang masasampahan ng kaso ng carnapping.
Kahit naman mahuli mo na mahuli yan, i-charge mo, mag-bail out, posible yung gagawa na naman, magtatrabaho na naman sila. Posible yan.
Ayon pa sa HPG, isa ito sa mga dahilan kung bakit hirap masugpo ang mga carnapping syndicate sa bansa.
Yun nga, mahuli mo yung leader, kahit mahuli mo yung leader, hindi sila namamatay basta-basta-basta eh. Ay, hindi nawawala basta yung grupo, kundi nag-mutate sila.
Inihain sa mataas at mababang kapulungan ng Kongreso ang apat na panukalang naglalayong gawing non-bailable ang masasampahan ng kasong carnapping at patawan ito ng mas mabigat na kaparusahan, kabilang na ang death penalty. Sa kasalukuyan kasi, maaari lamang makulong mula 14 hanggang 17 taon ang mapaparusahan sa kasong carnapping. Pero tila mananatili pa ring mapurol ang ngipin ng batas dahil hindi pa dinidinig ang mga panukala sa Kongreso.
Tells us the kind of criminal justice system that we have. Ibig sabihin, hindi na-attain ang goals and objectives ng ating criminal justice system. Ano bang trabaho ng ating criminal justice system? To maintain peace and order. Okay. Where could there be peace and order kung walang conviction sa mga arrest na ginagawa ng ating mga kasamahan sa kapulisan?
Sa kabila nito, asahan daw ang mas pinaigting na aksyon ng kapulisan ukol dito. Kasabay na mga kargang aral ng mga insidente, gumugulong din ang pagbabantay sa pagkamit ng hustisya para sa mga biktima.
Huwag kang mag-alala, gagawin namin lahat ang makakaya namin para mahanap namin, para mabigyan ng justice yung pagkamatay mo at saka pagkamatay ni Sincere.
Sana si Benson and the rest of Emerson and the rest na naging victims nila, sana po yun ang maging huling ano na lang. Saka sana maging firm ang DOJ sa Sa kaso ng anak ko.
Patuloy na umaandar ang makina ng mga sindikato ng carnapping. Sa bawat sasakyan at buhay na natatangay dahil dito, huwag sanang mapag-iwanan ng mga kinaukulan sa paghabol at pagsugpo nito. Ako si Jiggy Manicad at itong nakatala sa aking Reporter's Notebook.